Alam nyo ba na makakagawa kayo ng ganitong klaseng candies gamit lamang ang balat ng pakwan? Yes, mga mi, at dahil napapanahon na nga ang pakwan, kahit saang sulok tayo ng palengke or kalsada, merong nagbebenta nito. Kaya naman, eto nga at susubukan natin itong gawing candy, mga mi. Kailangan lamang babalatan po natin ito na maayos. Saka naman natin ito hiwain ng naayon sa gusto nating laki or liit. Bale, ganitong klaseng pagkakahiwa lamang po yung ginawa ko, mga mi. Pagkatapos naman po nito, kailangan lamang hugasan natin ito ng mabuti. Saka naman po natin ito papakuluin, kaya naman dito sa aking kawali, inilagay ko na nga itong pakwan, saka naman ako naglagay ng tubig. Then, tatakpan lamang po natin ito, papakuluin po natin ito ng mga 7 minutes. Makalipas nga lang pong 7 minutes, eto nga at hahanguin na natin ito. At pagkatapos nga po, ang sumunod naman na proseso dito sa aking planggana, naglagay lamang ako ng isang pitsil na tubig, saka ko po ito nilagyan ng 1/4 cup na asin. Yes, mga mi, dahil nandito po tayo sa proseso ng pagbababad nitong ating mga pakwan. Bali, binabad ko po ito ng overnight, then kinabukasan nga po, ito na yung itsura niya, mga mi. Kaya naman, tatanggalin na natin ito dito sa ating pinagbabaran at pagkatapos nga po nito, babanlawan natin ito ng tubig. Hindi ko na lamang po naipakita yung pagbabanlaw ko, mga mi. Pagkatapos nga po itong banlawan, i-drain ko po ito ng mga isang oras. Dumako naman tayo dito sa aking kawali, naglagay lamang ako ng 1 and 1/2 cup na asukal. Then, naglagay lamang po ako ng 3/4 cup na tubig, saka ko lamang po ito iniluto. Hanggang sa lumapot na nga po ito, mga mi. Yung tipong papunta na po ito sa pagkakaramelize, kaya naman eto, mga mi, inilagay ko na nga po itong pakwan. Then, lulutuin at hahaluin po natin ito hanggang sa kumapit na nga po yung asukal dito sa ating mga pakwan. Hanggang sa maging ganito na yung itsura nila, mga mi, yung tipong matutuyo na po sila. Kaya naman eto nga po at tatanggalin na natin dito sa ating kawali at idediretso po natin ito dito sa ating puting asukal. Yes, mga mi, kailangan po talaga lalagyan din natin ito ng puting asukal para maiwasan po na dumikit itong ating mga candy. Mabanggit ko na rin po pala, depende po sa inyo kung gaano katamis po yung gusto nyo sa magiging candies nyo. Bali, ito po pala yung itsura nila pagkatapos ko po itong mailagay dito sa puting asukal. Sa proseso na ito, mga mi, dito lang po talaga tayo matatagalan. Dahil nga wala naman tayong dehydrator, kaya naman hahayaan lang natin itong mahanginan hanggang sa matuyo po sila at mawala na po yung pagkamasa-masa nila, mga mi.